Ay, gagawin taklo taklub, ah. ah, per. Taklo ba? Taklo ba? na iyo? Uh. Per, taklo ba? Taklo Ang nabalaka kayo Wala ang taklo. Grabe ko. Grabe, ang makali. Grabe, ang kawatan ito. Ay, ito. Ay, tangga o ba? Ang taa. niya. Ay, ang itaguan. Ba, itaguan? Ah. Bang, itaguan? Hmm. Ah. <laughs> okay, man, ah. Hamis nunggu apa, Bang. <laughs> <laughs>